Isang lalaki nakadiskubre ng 45 ahas sa ilalim ng kanyang bahay. Isang araw, bigla na lamang nagkaroon ng problema sa mga cables ng homeowner. At ang mga cables na ito ay nasa ilalim ng kanyang bahay, kaya naman napagdesisyonan niyang tingnan at busisiin ang mga ito. Pagpunta niya sa ilalim ng kanyang bahay, laking gulat na lamang nito nang bumungad sa kanya ang napakaraming rattlesnakes. Ang mga rattlesnakes ay malalaki at makamandag na ahas na naglipana sa North at South America. Ang pinakamalaking populasyon nito ay matatagpuan sa southwestern United States at northern Mexico. Sa Arizona pa lamang mayroon ng 13 species ang rattlesnakes at pinakamarami ito kung ikukumpara sa ibang mga lugar sa Amerika. Kilala at nakuha ng ahas na ito ang pangalan niya dahil sa pag-rattle o panginginig ng buntot nito sa tuwing nahaharap ito sa panganib o palatandaan na handa itong umatake sa mga kalaban. Napaka-adaptable ng mga ahas na ito kaya kaya nilang mabuhay sa kahit anong uri ng kapaligiran. Laganap sila sa mga mabubuhanging disyerto ng Southwest at makikita din sila sa mga grasslands, scrub brush at mababatong lugar. Nagpaparami rin sila sa mga swamplands ng United States at kapatagan ng Northeast. Hindi rin takot sa heights ang mga ahas na ito dahil kaya nilang mabuhay 11,000 feet above sea level, ayon ito sa San Diego Zoo. Sa sitwasyon ng may-ari ng bahay sa Texas, hindi lamang dalawa kundi humigit kumulang 45 rattlesnakes ang nakita nito sa ilalim ng kanyang bahay. Dahil sa gulat at takot sa panganib na maaaring maidulot ng mga rattlesnakes, kagad siyang dumulog sa tanggapan ng ahensya ng kanilang bayan na bihasa sa pamamahala ng mga wildlifes. Hindi naging madali ang pag-alis ng mga ahas sa ilalim ng bahay dahil nagkalat ang mga ito sa bawat sulok ng lugar, kaya naman inabot sila ng halos 2 oras bago tuluyang nakolekta ang mga makamandag na ahas. Ang mga rattlesnakes ay dinala at pinakawalan sa malayong lugar kung saan malaya silang makakapamuhay nang hindi sila nagdudulot ng panganib sa publiko. If you ever like this video, please don't forget to give this video a thumbs up, subscribe to my YouTube channel, and ring the bell para lagi kang updated sa aking latest videos.